Nagpaabot ng pagbati si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Olympic two-time gold medalist na si Carlos Yulo, maging sina First Lady Liza Araneta Marcos at iba pang mambabatas, proud din sa tagumpay ni Yulo na nagbigay ng karangalan sa Pilipinas. Si Alan Francisco sa detalye.
Isang pagbati ang ipinarating ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kay Carlos Yulo, ang kauna-unahang Pinoy na nakasungkit ng gintong medalya para sa artistic gymnastics sa Paris twenty twenty-four Olympics. Sa kanyang social media post, sinabi ni Pangulong Marcos na nasaksihan ng bansa ang pagtala ng kasaysayan ni Yulo. Kumpiyansa rin si President Marcos na hindi ito ang huling medalya para sa Pilipinas. Sinabi rin ng presidente na proud ang buong bayan kay Kaloy. Pagbati rin ang ipinaabot ni First Lady Liza Marcos kay Carlos Yulo. Sa kanyang post, masaya ang unang ginang sa karangalang dinala ni Yulo sa bansa. Goosebumps din ang naramdaman ng First Lady nang patugtugin ang lupang hinirang sa arena. "We are so proud of you," ang naging last statement sa greetings ng unang ginang. Nagpasalamat naman si House Speaker Martin Romualdez kay Kaloy sa panibagong karangalang ibinigay niya sa Pilipinas. Tinawag din ni House Speaker si Yulo bilang unang Olympics Gymnastics gold medalist. Si Chairman of the House Committee on Appropriations, Representative Zaldy Co, sinabi na ang dedikasyon at pagsisikap ni Carlos ay nagbigay ng pride sa Pilipinas. Siya aniya ang patunay na hindi nagpapahuli ang mga atletang Pilipino. Si Senadora Imee Marcos, hinikayat ang mga Pinoy na sabay-sabay na batiin si Carlos Yulo. Si Senator Bong Revilla, binigyang diin din na ipinagmamalaki ng bayan si Yulo. "Mabuhay ka, Carlos Yulo," ang naging short and sweet message naman ni Senador Robin Padilla. Halong saya at iyak naman ang naramdaman ni Senador Joel Villanueva sa pagkapanalo ng ating kampiyon. Mensahe rin ng pasalamat ang ipinahayag ni na Senador J V Ejercito, Senador Migz Zubiri, Senador Francis Tolentino, Senadora Nancy Binay at iba pa. Ang lokal na pamahalaan naman ng Maynila ay naghahanda na ng isang Heroes Welcome para kay Yulo. Sinabi ni Manila Mayor Honey Lacuna Pangan na ang isang Outstanding Manila Awardee ay isa na ngayong Olympic gold medalist. Si Carlos Yulo ay taga Leveriza, Malate, Maynila. Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.